Hello, hello sa aking mga Karaketeers dyan. Today is March one, twenty twenty-five at for the harvest na tayo ng kinita ng ating piso wifi for the month of February, February one to February twenty-eight. So, eto, i-harvest na natin ang at, at ito po ang kinita, nakikita niyo po yan. So, sa mga nagtatanong po kung nakabawi na ba ako sa pagbili ko ng machine, eh hindi pa naman po kasi tatlong buwan pa lang po ito. Oo, at least may pandagdag tayo sa pambayad ng ating mga bills, yung bang passive income na kumikita siya hanggang nandyan lang po. Ah, nandyan lang yung machine. Oo, araw-araw ay may nag, nag-aalkansya dyan. So, ayan. O, ito na at magbibilang for the bilang na tayo mamaya ha. Duling na naman ako nito. So, thank you Lord. Kahit papaano, kumikita tayo. O, ayan. Masakit man sa mata.
Sa mga nagtatanong kung ano ito, kasi ito may merong one hundred fifty and then sixty-eight. Swerte daw kasi yung one hundred sixty-eight. Kaya meron siya. Ito ay yung parang benta natin ito ng New Year. So, one hundred sixty-eight. Ayan. Kaya meron yan. Pampaswerte daw yan. Eh, di pa naman namin gagamitin yan. So, ito. Ilalagay ulit natin dito. So, simula na ulit today, March one. So, ito, today is March one. So, ito ay from February one to February twenty-eight. So, ito na yon.
So, yun lang. Maraming salamat.
Bibilangin na naman tayo.
Happy counting.
Bilangin na naman tayo.
Sana mabless din kayo ni Lord. Babush!